Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon akida, inshallah, so tinutuloy pa rin natin yung pagtalakay dito sa kabanata na ang umma na ito, ang ilan sa mga tao rito ay sumasamba nga sa mga Diyos-Diyosan, sa mga rebulto. At ang tinutukoy na umma rito, umma ng mga Muslim. Hindi lamang yung ummatud da'wah. So merong mga Muslim, nakikilala sila bilang mga Muslim, oo, pero gumagawa sila ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang kanilang pagtatambal ay nahahawig nga sa naging nagawang pagtatambal ng mga naunang mga umma, lalong-lalo na ng mga Hudyo at mga Kristiyano sa naging pagtatambal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lahat ng ito ay, kumbaga, ng mga nangyayari ngayon ng mga pagtatambal ng mga Muslim, na nangyari na ito dati at nauulit ito ng nauulit dahil yung mga tao, uh, patuloy nga sila na nililigaw ni Satanas at paulit-ulit naman na ang tao ay uh, nagpapalinlang din naman kay Satanas. So, yung huling natalakay natin yung mahabang hadith na yung isang bahagi nito, wa idha waqa'a alayhimus sayf lam yarfa ila yawmil qiyamah. Na kapag nagsimula na raw na tumama sa mga Muslim ang espada, ay hindi na ito iaangat kahit kailan. Na ang kahulugan daw nito, idha takatalat hadihil ummah fa innahu sayastamirrul qitalu fiha ila yawmil qiyamah. Kapag nagsimula na ang pagpapatayan ng umma na ito, at ang umma na ito muli, ito'y umma ng mga Muslim ang tinutukoy. Kasi di ba, sa umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napapabilang din dito yung kuffar, ummatud da'wah at ummatul mustajaba o ummatul istijaba, ang mga ang umma naman niya na tumugon, yun ay mga Muslim. Kaya tinutukoy dito na umma, umma ng mga Muslim. At kapag nagsimula na sila magpatayan, ay magpapatuloy na ito hanggang sa dulo ng panahon.
Ngayon, iniugnay nga itong paglaganap ng mga patayan sa mga Muslim. Sa katotohanan na ang mga Muslim, ang ilan sa kanila ay sumasamba sa mga rebulto dahil magkaugnay ang dalawa na ito. Ang pareho na ito ay dulot ng kahinaan ng mga Muslim. At ito nga ay naitakda na ni Allah na mangyayari, kumbaga, sa dulo ng bawat ummah. Kumbaga sa dulo ng bawat ummah, uh, nagsisimula ng magtambal ang mga tao. O kaya ibig sabihin, lumalayo sila sa naging mensahe ng kanilang propeta na ipinadala sa kanilang lugar at kanilang panahon. Kaya nagpapadala si Allah ng susunod na propeta o susunod na sugo. Pero sa umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nang darating na sunod na sugo o sunod na propeta. Kaya mangyari, ang darating ay ang dulo na ng panahon, ang pagkagunaw ng mundo, ang araw ng paghuhukom. So magpapatuloy ito. Kapag nagsimula na, kapag nag-umpis, nag-umpisa na, magpapatuloy na ito hanggang sa araw ng paghuhukom. Waqad yakunu bihaqqin kaqitalil muslimin al-kuffar. At maaring ito ay pagpapatayan para sa katotohanan. Katulad halimbawa, kung ang mga Muslim ay lalaban sa mga kuffar. Sa yung umma rin na ito, maaari rin naman mga hulugan ng umma na pangkalahatan nga pala. So pwede rin mga hulugan na kasama yung mga kuffar kasi natukoy pala rito yung kitalul muslimina al-kuffar, ang pakikibaka ng mga Muslim laban sa mga kuffar. Waqad yakudu bibatilin kakitalil muslimina ba'dahum li ba'd. At maaring ang pagpatay na ito ay pagpatay na walang saysay, katulad ng pagpatay o pakikibaka ng mga Muslim sa kanilang kapwa Muslim dahil sa politika, lalong-lalo na. Na sabi nila yung ano, yung uh, yun nga, nagsimula na tayo ng pagtalakay doon sa mga fitna na darating sa umma na ito, lalong-lalo na sa mga Muslim. At ang pinakamatindi sa mga unang fitna, ang fitna na umaalon na katulad ng pag-alon ng dagat. Ito na nga, yung pagkakapatay kay Uthman bin Affan radiyallahu anhu. At nagkataon na nabanggit din ang usapin na ito dito sa kabanata na ito. Waqad hasala hada min maqtali amiril mu'minina Uthman bin Affan radiyallahu anhu. At nangyari na ito, ang simula ng pagpapatayan sa umma na ito. Nagsimula ito sa pagkakapatay sa Amirul Mu'minin Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Wastamarra ala, ala dhalika wa kadhalika yakunu ila yawmil qiyamah. At nagpapatuloy nga ito at magpapatuloy hanggang sa araw ng paghukom. Walakin kad yukthiru taratan wa yakillu ukhra wa yakunu fi jihatin duna ukhra.
At maaaring ang patayan na ito ay mas marami sa ilang panahon at mas kaunti sa iba pang panahon. O kaya mangyayari sa isang lugar at sa ibang panahon ay mangyayari na naman sa ibang lugar. Sa sumunod na nababanggit to sa hadith, La taqumu sa'atu hatta yulhika hayyum min ummati bil musyrikin. Hindi maitataguyod ang oras, ang araw ng paghukom hanggang susumali ang isang grupo ng aking umma sa mga musyrikin. Na yun nga ang kahulugan nito, na sila ay magiging kasama nila ng mga musyrik. Wayartaddun, at sila ay tatalikod sa Islam. Wayartadduna anil Islam wayulhikuna bi ahli shirk, at sila ay sasali sa ahli shirk. So nga yung mga ganitong kumbaga magkaugnay palagi na dahil sa pagiging mahina ng mga Muslim, maaaring ano ito eh, cause, parehong cause at effect. Parehong dahilan at epekto nung dahilan. So, sumamba ang mga Muslim sa mga rebulto kaya sila naging mahina. At sumasamba ang mga Muslim sa rebulto dahil sila ay mahina. O maaari namang mangyari, magpapatayan ng mga Muslim kaya sila humina. O, o kumbaga, nagpapatayan ng mga Muslim dahil sila ay mahina. So vice versa ito. So, so ano ito eh, kumbaga ibig sabihin, nagiging cyclical, nagiging paulit-ulit yung pangyayari na dahil sa pagiging mahina ng mga Muslim, magpapatayan sila at sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil sa pagpapatayan nila at pagsamba sa Diyos-Diyosan, magiging mahina sila hanggang sa palala ng palala. So, sumunod, udhkuru syahid min hadithi Thawban lil bab. So ano raw ang kinalaman ng hadith na ito ni Thawban? So napakahabang hadith nito na pangilang, pangilang araw na natin tinalakay. Pangatlo na yata ngayon. Ano raw kinalaman ng hadith na ito ni Thawban sa kabanata na ito na kabilang daw sa umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaong mga sasamba sa mga rebulto o sa mga Diyos-Diyosan. Asyahidu minhu qawluhu, ang malaking kinalaman ng hadith na ito doon sa kabanata ay yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala taqumu sa'atu hatta yulhika hayyum min ummati bil musyrikin. Hindi darating ang huling araw, hindi darating ang oras hanggang sa sumali ang isang grupo na kabilang sa aking umma sa mga musyrikin. At nangyayari nga ito.
Wa hatta ta'buda fi'am min ummati al-awthan. Hanggang sa ang isang malaking grupo ng mga Muslim ay sasamba sa mga rebulto. Wal fi'amu al-jama'at al-kathira. At ang mga fi'am na ito yung tinutukoy, malaking grupo o maraming mga grupo. Nakatulad doon na, na ulat sa iba pang hadith, wa hatta ta'buda kabailum min ummati al-awthan. Hanggang sasambahin ng ilang mga tribo sa aking ummah ang mga rebulto. At ilan na ba ang mga nagpapakilalang Muslim sa umma na ito na sumasamba nga sa rebulto, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? So bukod pa sa mga Shia, so nariyan yung mga Qadianiya, yung tinatawag din silang Ahmadiyya, nariyan ang mga Sufi, yung pinakamalalang mga sekta nila. Nariyan din yung ano, yung yung Bahaiya. Iniugnay nila yung kanilang mga sarili sa Islam, pero kufur talaga yung kanilang paniniwala. At iba't iba pang mga sekta. Maaring ang ano eh, nagpapakilalang Ahlus Sunnah, pero uh, sumasamba na rin sila sa mga Diyos-Diyosan. Bawo yung mga ano, ang totoo niyan, yung yung Fadailul A'mal ng Jama'atut Tabligh, yung dulo ng libro na yun, hindi lang kasi masyadong nababasa ng mga tao eh. Pero meron ako mga kilalang dating tablig na nasasabi nila na sa dulo daw ng mga libro na yun, kasi ano yun eh, kumbaga pinaka-advanced na bahagi ng Fadailul A'mal, yung libro nila, puro shirk na talaga. May mga shirk na na nilalaman. Ngayon, yung mga loyal na tablig dito sa Pilipinas, so sinasabi nila na ano, na iba raw ang tablig sa Pilipinas sa tablig sa India. Ano na lang iba, bahala, bahala sila sa ano, bahala na sila sa sinasabi nila. Aware daw sila na meron ngang ganun sa Fadailul A'mal. Kaya hindi na, sinasabi nila eh, yung iba sa kanila, kasi may iba-iba silang grupo, di ba? Hindi na raw nila ginagamit yung Fadailul A'mal. Eh bahala sila. Pero ang mahalaga, yung wala tayong kinalaman na anuman sa anumang grupo na nagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit sa pangalan man lang. Kahit sa pangalan man lang. Yung nga lang ano eh. Ba- ba't, bakit pa kailangan nating manindigan sa pagiging tablig? May kulang pa ba sa Islam para ipanindigan natin na ano? Tablig tayo. Yung, yung Salafi, hindi naman ganun eh. Hindi naman niya kailangan ipagdiinan na Salafi siya o meron silang organisasyon. Pero yung mga tablig, hindi. Talagang ano sila, parang fraternity, parang isang organisasyon na elite, na exclusive, na wala kang kwenta pag hindi ka membro ng kanilang samahan. Yun yun eh. So, may problema. May problema pa rin bandang huli. Ngayon, maraming mga sinasabi mga tao, Halimbawa, yung mga matatandang scholar, halimbawa sina Sheikh Al-Albani, sabi nila ibang sekta talagang Jama'atut Tabligh. Pero yung mga tabligh sa Pilipinas, iba pa yung sinasabi nila. Ano na, bahala sila sa sinasabi nila. Hindi natin kailangan makipagtalo sa kanila. Silang mas nakakakilala sa kanilang mga sarili. Kung niloloko nila yung sarili nila, bahala sila sa kanilang mga uh, gustong panindigan. So dito, panghuli sa pagtalakay sa chapter na ito, alhamdulillah, kasi sunod na chapter, Babu maja'a fi sihri ay minal wa'idi fihi wat tahdhiri minhu. Yung sunod na matatalakay na natin tungkol sa salamangka at yung pagbababala laban dito. Pangaral at babala laban dito. So dito inshallah makikilala na natin talaga yung sihir, yung salamangka, yung mga palatandaan nito. Para si Rashid hindi nagdududa <laughs> na yung nanay niya may hawak na kutsilyo, pinagbintangan pa niyang ano, gumagawa ng salamangka. So hindi lahat ng ano, hindi lahat ng tao na kumbaga sinusumpa niya yung ibang tao, eh gumagawa na siya ng salamangka. May ano talaga, may mga palatandaan, may mga kakaibang kinikilos, yung mga tao na may kinalaman sa karunungang itim. Kakaiba. Yung nga nabanggit ko, di ba, tinatanong kita kahapon, yung nanay mo ba nagkakatay ng hayop? Kapag may sinusumpa siya, pag sinusumpa niya yung tatay mo, nagkakatay ba siya ng manok o kambing o ano ba? Wala naman, di ba? So, ibig sabihin, wala, yung galit lang talaga siya. Bad trip lang talaga siya. Inshallah. Tapos yun nga, isang katangian ng mga ano, yung lulong sa karunungang itim, yung marumi. Hindi naglilinis ng bahay, iba nga hindi nga naliligo. Baka ikaw yun. <laughs> Hindi na hindi nalilinis ng bahay. Ganun talaga sila. Ano, maraming ano, may mga palatandaan. May mga palatandaan. Kaya ano eh, kumbaga, mainam malaman natin ito para ano, syempre mababalaan natin yung mga sarili natin unang-una, pero hindi naman para maghusga. Hindi para maghusga. Katulad ng Nawaqidul Islam, pinag-aralan natin, pero hindi yun para maghuhusga tayo. Hindi yun ano, hindi tayo katulad ng mga Neo-Salafi, natuto lang ng konti, ginamit na yung, hinatulan na yung mga tao sa pamagitan ng konti nilang kaalaman. Hindi tayo ganun. Hindi tayo ganun. Ang relihiyon na ito ay relihiyon ng habag. So pinag-aralan natin ito para maiwasan natin at ma- mailigtas natin ang iba mula rito, inshallah. Sa yung panghuli doon sa pagtalakay dito, tungkol sa pagiging khataman nabiyin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nababanggit din doon sa hadith ni Thawban, wa ana khatamun nabiyyin, ako ang kahuli-hulihang propeta. Na yung khatam dito, mainam na nabanggit ito rito kasi yung mga Qadiani, si Mirza Ghulam Ahmad, yung mga Ahmadini, Ahmadiyya, Uh, yun nga, sabi niya, propeta rin daw siya. Ngayon kapag sinasabi ng mga tao, paano nagiging propeta ka? Di ba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang khataman nabiyyin? Katwiran niya, khatam daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatam as in singsing. Alahas, pampaganda sa Islam. Pero hindi ibig sabihin na wala ng ibang propeta. Yun ang kanyang katwiran. Hindi kafir nga talaga. Kasi ang kahulugan ng khataman nabiyyin ay akhirahumul ladina khatamu bihi fala nabiyya ba'dahu. Ang ibig sabihin ng khataman nabiyyin, siya ang kahuli-hulihan sa kanila at siya na ang dulo. Kumbaga yung khatam din, kahulugan ng khatam, ano eh? Khatam dulo, kumbaga. At yung khatam, uh, isa pang kahulugan nito, bukod na sa singsing, yung ano, selyo. So kapag sinelyuhan ng isang bagay, tapos na yun. Sinelyuhan yung kontrata, tapos na yun. Sinelyuhan yung sentensya, tapos na yun. Ipapatupad na lang yun. So khatam, isa sa kahulugan ng uh, ng khataman nabiyyin, yung uh, selyo ng mga propeta, ibig sabihin kahuli-hulihan, dulo. Kaya nga merong ano, di ba? Yung isang hadith, uh, nilinaw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya yung khataman nabiyyin, la nabiyya, la nabiyya ba'di. Siya daw ang, ako ang huling propeta, sabi niya, at wala ng propeta pagkatapos ko. Wala ng propeta pagkatapos ko. <clears throat> Sumunod, malladhi yuqadu min qawlihi, anong aral na makukuha sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La tazalu ta'ifatun min ummati alal, alal haqqi mansuratun la yadurruhum man khadalahum hatta ya'ti amrullahi tabaraka wa ta'ala. Wa mat ta'ifatu wa mal maqsudu bi amrillah. So anong ibig sabihin ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mananatili ang isang grupo sa umma na ito sa katotohanan. Mananatili ang isang grupo sa katotohanan at sila ay magtatagumpay at hindi sila mapipinsala ng anumang pamiminsala sa kanila hanggang sa dumating ang utos ni Allah. So anong kahulugan ng Taif dito na tinutukoy? Yun nga, Taif sa translation nito, grupo. At ano ang maksud, anong tinutukoy sa Amrullah? Sa Amrullah o utos ni Allah. O pagtatakda ni Allah. Pwede rin maunawaan yun doon. Yuqadu minhu basharatun adimah anna al-haqqa la yazulu bil kulliyati bal la tazalu alayhi Ta'ifatun mutamassikatun bihi wa humul amiluna bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Sitong hadith na ito, ito yung pinanggalingan ng katagang Ta'ifatul Mansura. Ta'ifatul Mansura, isa sa mga kataga na ginagamit para ilarawan ang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kasi maraming pwedeng ano, eh, ipangtawag sa Ahlus Sunnah. Naikilala tayo bilang Salafi, naikilala tayo bilang Ahlul Hadith, naikilala tayo bilang Athari, at ito Ta'ifatul Mansura inshallah ang matagumpay na grupo dahil dito nga ang pagkakabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati, mananatili ang isang grupo sa aking ummah sa katotohanan al-haq. Ito ay dakilang balita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang katotohanan ay hindi mawawala sa pangkalahatan. Kumbaga lumaganap man ng kabulastugan ang kamalian, meron pa rin mga tao na pangahawakan nila ang katotohanan insyaAllah. At mananatili ang ta'ifatum mutamassika na ito, yung grupo na nananatili na nakakapit, nakahawak at nagsasabuhay sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ifatu al-jama'atu minan nas. At ang ta'ifa, ito yung grupo ng mga tao o isa sa mga grupo ng mga tao. So ibilang nawa tayo ni Allah sa mga ito, sa Ta'ifatul Mansura. Amin ya Rabbal Alamin. At panghuli, wal maqsudu bi amrillahi ma ruwiya min kabdil mu'minina birihin tayyibah wa wuqu'u alamatis sa'a al-udham thumma la yabqa illa shararan nasi fa'alayhim taqumu as-sa'atu wallahu a'lam. So doon sa hadith, mananatili daw sa katotohanan ang isang grupo sa aking ummah at sila'y magtatagumpay. Hindi sila mapipinsala ng pamiminsala sa kanila. Yung pamiminsala na tinutukoy dito, kumbaga yung ano, uh, hindi sila mapipinsala, ibig sabihin hindi maapektuhan ang kanilang iman. Kasi maaring mapapatay pa rin sila sa digmaan, maaring pipinsalain sila ng kuffar, pero sa araw ng paghuhukom, makukuha pa rin nila yung kanilang gantimpala ng kompleto kay Allah at hindi yun mababawasan. Yun ang tinutukoy dito ha. Hindi ibig sabihin na hindi sila tatablan ng bala o hindi sila masasaktan. Masasaktan pa rin sila. Daranasin nila lahat ng paghihirap na daranasin ng mga nakikibaka sa landas ni Allah o nag-aanyaya tungo kay Allah o naninindigan sa relihiyon ni Allah. Mararanasan nila lahat ng uh, ng pangiinsulto, lahat ng uh, pamiminsala.
Pero walang pinsala sa kanila ito kasi bandang huli, matagumpay pa rin sila. At mananatili, mananatili silang nagtatagumpay at humahawak sa Quran at sa Sunnah hanggang sa dumating ang Amrullah. Ngayon, ang Amrullah na tinutukoy dito, ito ay ayon doon sa mga naiulat sa mga hadith, natalakay na natin ito nung nakaraan, na kukunin ang kaluluwa ng lahat ng mga mananampalataya sa dulo ng panahon. Di ba? Mamatay lahat sila sabay-sabay. Mamatay ang lahat ng mananampalataya sabay-sabay. Kukunin, anong kukuha sa kanilang kaluluwa? Hangin na banayad, na yung lahat ng mananampalataya na tatamaan ng hangin na yon ay mamamatay. At matitira na lamang sa mga tao yung pinakamasasamang mga tao. At sila na nga yung makakasaksi doon sa iba pang mga malalaking mga palatandaan. Sinasabi ng mga scholar, primarily dito yung ano, yung pagsikat ng araw sa kanluran. So yung mga kuffar na yung mga puro kuffar na yung makakasaksi dito, wala nang mananampalataya. At yung iba pang mga tanda. So sila yung aabutan na ng araw ng paghukom. So ito yung sinasabi na Amrullah. So ibig sabihin pala, hanggat hindi dumarating ang araw na yon, nakukunin ni Allah ang kaluluwa ng lahat ng mga mananampalataya at maiiwan sa lupa ang mga makasalanan, mananatili ang Ta'ifatul Mansura, mananatili ang Ahlus Sunnah wal Jamaah, insyaallah. Maging Shia na lahat, o maging Sufi na lahat, maging Asha'ira na lahat, pero inshallah may matitira pa rin na kahit mangilan-ngilan na Ahlus Sunnah o Ta'ifatul Mansura, Salafi, Ahlul Hadith, Athari, na naninindigan sa aklat ni Allah at sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makakasurvive sila, inshallah. Malinlang man ni Dajjal lahat, eh, andun pa rin sila, inshallah. Actually, kasama sila ng Mahdi. Kasama sila ni Mahdi. At syempre, pagdating ni Isa alayhi salam, siya yung magiging mga bagong kasama ni Isa alayhi salam, inshallah. So, dito natin tatapusin itong kabanata na ito. Sa isunod na pagtalakay na natin tungkol sa sihir, inshallah, kasi ano rin ito eh, uh, mapanganib din ito kasi marami sa umma na ito ang nasasadlak din dito sa sihir. Actually, dun sa ano, sa Saudi, yung mga naranasan mo yung isa, yung may papatranslate yung Saudi, sulat ng katulong. Kasi uh, paranoid sila, praning yung mga Arabo eh. <laughs> Sa center, tatanong, ano kaya laman ng sulat na to? Laging mangyayari yon hanggang sa yung center namin nagbawal na. Sabi nila, bawal na dito magpa-translate ang sulat. Kung gusto nyo, pumunta kayo sa stasyon ng pulis. Doon kayo magreklamo kung mangkukulam ba yung ano, yung <laughs> Mga Indonesia din. Ang dami, ang dami. Ang, yung unang na-experience ko yan, kasi dumating ako doon two thousand five. Wala pang pagbabawal nun. Kakabasa ko ng kakabasa nung pinapabasa sa akin na sulat nung employer. Kung ano-ano na yung nababasa ko, minsan mga personal ng impormasyon eh. Nung ano, nung, nung, halimbawa, yung babae, sinulatan nung asawa niya, syempre may lambing yung sulat. Eh, nabasa ko na, <laughs> nabasa ko tuloy yung mga hindi ko dapat mabasa. Yun, pinagbawal yun. Pinagbawal yun dami doon sa Islamic Center namin. Kasi praning sila eh. Minsan meron pang ano, yung, minsan kasi di ba yung mga Pilipino pag gagaw, two thousand five, hindi pa uso yung ano nun eh. Wala pang iPhone nun, hindi, hindi pa uso yung, wala pang internet. Minsan yung sulat nila may mga drawing-drawing, may mga puso, may kung ano-ano. Yung praning yung mga Arabo dun, ba't may ganyan yan? Ano yan? Uh, kulam ba yun? Kinukulam ba ako niyan? May mga ganun silang tanong. So dito, inshallah, uh, malalaman pa natin iba pang mga palatandaan ng sihir, inshallah, para hindi kayo napaparaning din. Kasi nakakainis din yung praning eh. Kasi yung praning, ano yun eh, hindi lang yung sarili niya yung ano niya, pinipinsala niya, pati ibang tao. Kaya nga sa ano, may, may phenomenon na tinatawag na ano eh, mass hysteria. Mass hysteria, ibig sabihin, yung pakiramdam ng isa, nahawa yung iba pa. So yun yung paliwanag ng ilang mga psychologists kung bakit minsan mangyayari na merong isang bata, di ba, minsan nababalita yun sa ano, di ba? Kay Noli de Castro, sa Jessica Soho, may isang sinapian, tapos maya-maya lahat sinapian na. Naghahawa-hawa sila ng, uh, ng sakit. Kaya ano eh, uh, yung paliwanag ng mga psychologists, yung uh, mass hysteria, kumbaga, yung dahil sa ano, yung pakikisama nila, yung kung ano yung nararamdaman ng isa, yun na rin yung nararamdaman ng iba, nahawa sila. Kaya hindi rin ano eh, ang ang ano talaga eh, sa, sa jamaah o grupo ng mga Muslim, mahalaga yung ano, mahalaga yung damdamin ng bawat isa. Kapag merong isang ano, yung kukupal-kupal, nakakahawa yun eh. Yung ano, ba, may isa rito galit kay Manong, yung iba magagalit na rin kay Manong kasi na, nakakahawa yung ano, yung damdamin, sa totoo lang. Nakahawa. Kaya sa military, tawag nila doon moral. High moral, low moral. So dapat ano yun, inasikaso din yun ng ano, ng jamaa na magiging maayos ang damdamin ng mga miyembro nito. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.